At inihiling ko po ang lahat ng mga nanay na pumunta sa harapan para sa espesyal na panalangin at pagbabasbas. Manalangin tayo. Diyos sa pinagmumulan ng buhay, Diyos ng mga babaeng banal tulad ni Sara, Ruth at Rebecca, Diyos ni Elizabeth na ina ni Juan Bautista, Diyos ng mahal na Birhen Maria na ina ng iyong anak na si Jesu Kristo. Dinggin po ninyo ang aming mga panalangin at pagkalooban ng pagbabasbas ang lahat ng mga ina at lolang natitipon sa lugar na ito. Basbasan mo po sila ng lakas na nagmumula sa iyong banal na Espiritu, sapagkat sa pamamagitan nila natutunan ng mga anak at apo kung paanong tumayo at lumakad, kung paanong magsalita at maglaro, at kung paanong makalapit sa iyong banal na harapan sa pamamagitan ng tapat na pananalangin. Pagkalooban mo po sila ng biyayang makiisa sa iyong banal na hapag at matanggap ang pagkaing nagbibigay buhay, sapagkat sila ang mga nagtaguyod at nagpakain sa amin at sila din ang nagturo sa amin kung paanong itaguyod ang aming mga sarili at ang aming mga pamilya. Pagkalooban mo po sila ng kalusugan at kapayapaan, ng galak at kaligayahan, at ng pagkakataong kami kanilang maipagmalaki bilang mga anak. Pagkalooban mo rin po sila ng mga kaibigang mananatiling tapat upang kanilang patuloy na madama ang iyong pagkalingat, pagmamahal. Gayon din aming isinasama sa panalangin ng mga babaeng walang nakakaalala, lalo na ang mga tahimik na itinataguyod ang kanilang pamilya. Naglilingkod na, mga, na may kababaang loob at nagtitiis ng hirap sa buhay para sa kapakanan ng kanilang asawa at mga anak. Kaya ang aming hiling, O Diyos ng kadalisayan, na ika'y manahan sa aming lahat na naririto, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
At ipinapaabot din po namin ang pagbabasbas at panalangin ito para sa lahat ng mga nanay na nanonood ngayon sa ating online.